Tapos rin. Subalit, matapos man ang kwento, hindi naman nangangahulugan na dapat ring matigil ang pangarap at ang pagsagawa ng mga hakbang tungo sa katuparan nito. Sana ay kung ano yung pagtanggap ninyo sa akin dito sa Kagawaran ng Edukasyon nung ako ay dumating noong Hulyo 2022, ay ganyan din ang mainit na pagtanggap at pagmamahal na ipakita ninyo kay Secretary Sonny Angara. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang tanan natong buhaton alang sa Diyos, sa katawhan ug sa matag pamilyang Pilipino. Shukran.